Welcome back kaibigan sa ating munting channel at munting rabbitry. Uh, may karton tayo dito kasi may ihahatid tayo na mga kuneho o rabbit. At guess what, saan papunta? Puntang Kapatagan, Digos City. Ayan. So, hatid natin to. Nabili na kasi ito ng ating kaibigan. Ayan. Okay, so ito running three months. Uh, sobra two kilos na ata ito. Timbangin natin. Ayan, timbangin natin. On lang natin yung timbangan. Ito ay anak ng P S one hundred at saka yung nanay niyan ay P S one hundred P, uh, F one Palomino. Running three months, malaki na. Malaki na masyado. So, hybrid na hybrid. Ayan. <clears throat> Timbangin natin ha. Okay. Bago lang siya. Okay. Oops. Oh, malaki oh. Sa eighteen pa ito. Mag uh, three months oh. three, uh, two, three, four. two kilos and thirty, three hundred grams. Bumaba. So maganda tong pang back talaga. Ayan. Oh. Ganda, di ba? Back na back. P S na P S one hundred. Tainga malaki, haba. Agoti. Tapos nilagyan din natin ng uh, tag, air tag. Ginawa ko lang siyang H one ang breed niya. Kasi hindi naman siya straight. At saka bali fifty percent to siya na ano, or seventy-five percent na P S one hundred. At uh, yung F one palo hindi ko lang matrace. Yan, malaki masyado. Maganda to pang panimula. Mura lang ang binta natin yan. Tapos ito kapatid niya kasi to, kaya hindi pwede. Uh, binigay natin sa kanya yung F one Kali. Ayan, saan ba yan? May tag yun eh. Ay, ito. Pero three, uh, two months pa lang ito nung six. Ayan o, one point two. two months pa lang pero one point one na. O, di ba? So F one Kali lang ito. Upgraded Kali. Tapos pure Kali yung tatay. Dalawa sana, kaya lang isang babae lang pala yung nandyan. Lima sila dati. Kaya lang namatay yung isa. So siguro babae yun. So yan o. two months lang. Bagong two months lang pero one point one na or one point two. So babae ito. Magandang uh, panimula. Ano, malaki masyado yung back.
So ayan, so ihatid natin to sa ating kaibigan sa Kapatagan, Digos City. So tara, lagyan na natin sa karton. Okay. Anyway, dalawa lang naman sila. So sila na dyan. Okay. Yan. Okay lang yan. Medyo masikip pero okay lang yan kasi hindi naman sila maglikot-likot kasi motor lang gamit natin. So di ba? Tara.
Ana siya. So gamay siya kay bago lang mo siya nag two months.
Oo.
Pero mabuhi na na.
O ba na. Ang kani siya, ang breed ana niya is Californian. Pero
Nagabreed, nagabreed dahil mo kuan. Ngayon ani.
oh. Ah, California F one California ni siya. Ah, nadia ma'am, kanang do niya.
Ay kani.
Oh, na ang parents niya. Mo niya ang parents. Unya kani siya hybrid na gyud siya ang. So yun kaibigan ang ating uh, rabbit na punta sa dito sa Kapatagan, Digos City. Medyo nahiya lang kami mag-video kanina kasi hindi kami nakapagpaalam. Ayan. But anyway, thank you so much mga kaibigan natin na sumaybay. Uh, pakita ko lang din, pasulyap mamaya sa inyo yung si Mount Apo kung andyan siya. Usually, siya naka, usually uh, nakatago kasi siya sa ano, uh, clouds. So, pakita ko mamaya. Tara. Ah, wala. Wala si Mount Apo. Natabunan ng clouds. Natabunan. Andyan lang dyan si Mount Apo. Kaya lang medyo cloudy siya. Kahit ganun, may mga kahoy-kahoy, mga ano dyan, makita yung si Mount Apo.
So yan kaibigan, yun lang. Hanggang dito lang muna yung ating video. Hanggang sa susunod na video. At uh, yun, encourage ko sa mga bago at nagpapatuloy na nagkukuneho. Patuloy lang tayo. Kasi uh, sabihin mo nila na walang market, pero actually meron naman. Uh, meron tayo sa meat, meron din tayo para pang, pang materyales. Ito nga oh, karton na lang na iwan. Uh, bigay na natin yung ating mga kuneho. Yan mga kaibigan, kung may mga tanong ka, just comment down below. At kung bago ka lang dito sa ating munting channel, paki-like at subscribe na rin ang ating munting channel mga kaibigan. Hanggang sa muli. Salamat.